Ayun ko, marami sila dito guys. Ayun oh. Ayun oh. Oh. Tapang ah. Grabe guys. Kaya to, di ko kaya to guys. Hindi ako nagbibiro ah. Tatagain talaga kita pag lalapit ka. Sige. Guys, parang natakot guys oh. Sige. Ayan. Ayan na. Ayan. Parang nag-iba ng anyo guys oh. Grabe. Subukan niya na lumabas. Ayun, yun, yun, lumabas talaga guys. Grabe. Ayun oh. Ayan, kitang-kita sa camera natin guys. Nag-anyong paniki na naman guys. Grabe. Oh, ayan, yan. Sige, sige, sige. Lapit, lapit. Labas. Eh. Try nyong lumabas. Yung mga idol. Oh. Oh.
Kayo magbiro ng ganyan ha. Talagang papatulan ko kayo. Huwag kayong magbiro ng ganyan. Papatulan ko talaga kayo. Grabe guys. Oh. Gi. Guys, parang iba yung nararamdaman ko guys. Parang aatake guys. Parang andito siya guys oh. Is. Uy. Gi. Grabe guys, ang tapang. Marami kasi sila guys. Kaya grabe yung ano ng tindig ng balahibo ko guys. Alam ko na aatake sila. Hindi pwedeng doon ako guys. Baka ano, i-ano ko nila sa ano. Pampang kasi yung ano dyan guys oh. Baka hilain nila ako sa pampang guys. Eh, ayun oh. Ayan guys oh. Grabe, napakatapang.
Ayun o. Ayun. Ayun na guys. Eh. Atras tayo mga idol. Ayun. Grabe mga idol. Ayun o. Ayun na guys. Humabol talaga, humabol. Humahabol guys, humahabol. Eh. Ayun o. Grabe guys, nag-anyong paniki. At saka nag-anyong tao. Parang tao na yun guys ah. Parang aswang talaga yan guys oh. Ayan oh. Ayan oh. Eh. Ayan oh. Grabe guys. Ayan oh. Sige, subukan mo lumapit. Pagtatagain talaga kita ngayon. Sige. Lumapit ka. Yun guys, nakikita natin yung buhok niya guys oh. Grabe. Ayun, parang umatras guys. Ayun oh. Diyos ko. Grabe guys. Ayun oh. Grabe mga idol. Oh. Ang tapang. Oh. Lah. Ano yan? Ah. Parang nanghihina yung katawan ko mga idol. Sige. Sige, subukan mo lumapit ngayon. Sige, lumapit ka. Ayan guys oh. Grabe guys, ang tapang guys.
Baka na ano na ako dito guys. Parang kinukuha niya yung attention ko guys ba. Ewan ko, marami sila dito guys. Ayun oh. Ayun oh. Ako. Tapang ah. Eh. Grabe guys. Di ko kaya to, di ko kaya to guys. Hindi ako nagbibiro ha. Tatagain talaga kita pag lalapit ka. Sige. Guys, parang natakot guys oh. Sige. Ayan. Ayan na. Ayan. Parang nag-iba ng anyo guys oh. Grabe. Ayan guys. Grabe ang tapang ng aswang na yun guys. Grabe. Biglang tumahimik guys. Pero lalapitan natin. Di talaga ako magdadalawang isip dito pag lumapit yun sa akin guys. Gi. Matapang kayo dahil marami kayo ha. Sige. Subukan nyo lumapit. Alam ko marami kayo dito. Tingnan natin guys. Ayun.
Subukan niya na lumabas. Ayun, ayun, ayun. Lumabas talaga, guys. Grabe. Ayun, oh. Yan, kitang-kita sa camera natin, guys. Nag-anyong paniki na naman, guys. Grabe. Oh, ayun, ayun. Sige, sige, sige. Lapit, lapit. Sige, sige. Grabe, guys. Nag-anyong paniki na naman. Okay, subukan mo lumapit dito. Pagtatagain talaga kita. Sige. Sige, lapit. Grabe, mga idol. Nag-anyong paniki, mga idol. Sige. Sige, labas. Uy. Wala na, guys, parang tumahimik na yung paligid natin, guys. Hindi na lumabas. Ayan o. Wala na. Grabe, mga idol.
Grabe guys. Grabe talaga. Napaka-positive dito guys. Napaka-tested na area. Ang dami. Dami sila guys. Nagpapalit-palit ng anyo guys. Yung sinabi ko sa inyo guys. Yung ungo na sinabi ko sa inyo guys. Yun yung ano nila guys. Karakteristik nila guys. Nagpapalit-palit ng anyo guys. Kaya hindi ko malaman kung saan ko sila aatakihin dito guys. Kasi marami sila guys. Inaabangan nila ako dito. Kaya yan. Grabe guys. Maraming salamat sa inyong lahat guys panonood. At yan. Uuwi ako doon sa ano, doon sa tawag nito. Yung tinitirahan ko doon. Ayan. May munting ano ko dito guys. May munting area ako doon na tinulugan. Yung sa tinulugan ko guys, babalik ako doon. Grabe dito guys, di ko kaya dito guys. Marami sila. Kaya ayan, bukas guys.